Sana matablan o baka makapal ang mukha lang ng mga ibang politiko natin. Matablan sana kayo dito sa video, itong short video na to. Ano eh, makapal pa ata ang balat ng mga ibang mambabatas natin sa buhaya eh. Oh, talagang ano, garapalan talaga. Hindi kayo pwedeng bag, hindi bibili yung mga bag nyo. Pero, pasensya na, pero ibang mga politiko talaga, yung iba, hindi ko nilalahat ha. Baka magalit si appointed Abante na mahusay daw sila na mambabatas.
Lay! Dami nyo ng buwis na kulimbat, na kulimbat! Tapos wala naman kayo mga proyektong matatapos!
Ano, okay ba? Si Lala, yung buhaya na makapalang balat? Sino kaya mga politiko niya, mga kababayan ko? Ito mga kababayan ko, si Sir Erwin Tulfo, si Senador Erwin Tulfo. Alam mo, kahit hindi ko siya binoto, ano sila eh, uh, crusader sila, ang mga magkakapatid ng mga Tulfo eh. O, ang sabi niya mga kababayan ko, if a shoplifter can be jailed for stealing something worth less than a hundred peso, then those who plundered trillion in public funds must be even harsher consequences, mga kababayan ko. Ang sarap pakinggan, no? Pero may makukulong ba? Sa bagay, yung sacrificial lamb na si Janet Lim Napoles, mga kababayan ko. Nahatulan siya ng one point something million lang, ha? Uh, ayun na, sa mga two million. Oh, fifty-five years siya makukulong. At saka yung dating mambabatas, hindi ko alam kung buhay pa to si a certain Cagas ba, mga kababayan ko. O yun, hinatulan sila ng fifty-five years, mga kababayan ko. Eh, yung mga iba natin buhayang mga ano, mga mambabatas, hindi ko nilalahat, ha. Ano, makukulong ba sila? Eh kung kumuha ng mga magagaling na abogado yan, mga kababayan ko, o di lusot na. Dapat, pa, ano rin eh, minsan sa batas natin eh, yung nagnakaw ng corned beef, sabi ni Ted Failon nga eh, kulong. Pero yung nagnakaw ng politiko, nahahalal pa, naboboto pa, mga kababayan ko. Hindi natin masisisi yung mga iba natin mga kababayan na May mga nakaraan akong vlog eh. Mga binibenta ang dignidad nila, mga kababayan ko. Oh, dahil sa isang libo, o pagparin natin five thousand pesos, yung nakaraan na eleksyon na nagbibigay itong napakalinis na speaker natin na si Romualdez. Tapos sasabihin mo, nagpayag ka, Speaker Romualdez, na babantayan natin ang kaban ng bayan. Hindi dapat lustayin ang kapal ng mukha. Grabe, no? Eto, may sinabi pa si Marcos, mga kababayan ko, na ako'y naaawa rin pero sana magkatotoo yung pinagsasabi mo. Yung nilabas mong labing limang kontraktor. Huwag na natin, ano, huwag natin pag-iinitan yung mag-asawang Discaya. Marami dyan ng mga ibang mga kontraktor, mga kababayan ko. Yung SunWest mismo. At ito pa, mga kababayan ko, yung party list na C W. Ang dami palang project niyan. Tapos palpak din, mga kababayan ko. Tingnan mo, yung mga iba natin mga mga mambabatas, magpo-form sila ng party list. At the same time, mga kontraktor, mga kababayan ko. Tingnan mo yung kakapalan ng mga mukha, ano? Talagang hinuhut-hut yung pera ng taong bayan. Dumalaw pa si Pangulo Marcos sa Bulacan. Alam niyo sa Bulacan, mga kababayan ko, merong anim na mambabatas dyan na mga proponent. Kasi may amount na sila, mga kababayan ko eh. Hindi ko na alam. Ito, papakita ko sa inyo yung mga amount, mga kababayan ko. Ha. Yung mga mambabatas ng Bulacan. Ha. O, ito mga kababayan ko, yung ah, tama, anim na mga mambabatas na ano, nakakuha ng project o nagrekomenda. Pero napunta sa akin na rin itong amount na ito, mga kababayan ko. Di ba? O ito, isang congressman, eh, pababa natin mga kababayan ko, ha. Ah, sino ba to? Si Congresswoman Tina Pancho, mga kababayan ko. one billion four hundred twenty-nine million fifty thousand six hundred twenty-nine and seventy-seven centavos. Sek, ano, yung pangalawang ano, nakuha, yung medyo mababa, pero billion, billion din to mga kababayan ko eh. Lorna Silverio, mga kababayan ko, one billion five eighty, five hundred eighty million pesos, nine twenty-five, ah, nine twenty-one, four hundred fifty pesos and sixty-two centavos. Sino ba to isa? Robes ba to o Romes? Three, wow, babae pa pala to. Grabe, no?
three billion four hundred forty-one million one hundred four thousand forty-nine pesos and seventy-nine centavos. Villarica, mga kababayan ko. Aba, apat pala ang babaeng congresswoman na sa Bulacan, ha? five billion one hundred fifty-six million nine hundred seventy-six thousand five hundred six hundred three and fifty-one cents. Grabe. Sino to? Uh, Congressman Plato, seven billion two hundred seventy-six thousand two hundred seventy-six million one eighty thousand three seventy-nine point zero three. Sino tong Cruz na to? Ayan, oh. Congressman Cruz, six bil, eight billion five eighteen mil, five hundred eighteen million one hundred twenty-one thousand two forty-five and ninety-one centavos. Ang pinamalaki, mga kababayan ko, sino ba itong loko-lokong to? I-ano natin, ha? Anong pangalan nito? Si ano? Ito, Dumagat? Domingo, mga kababayan ko, nine billion four eighty-eight four hundred eighty-eight million three hundred three thousand one hundred twenty-six point six zero. O, tinan nyo. Ano ang ginawa nyo dyan sa pondong yan? O kayo, magsalita kayo. O kung honest kayo, yung sinasabi ni pangalan nun, yung taga La Union na si Ortega, na napakalinis daw nila, na sikat na sila kasi maganda performance. Ipatawag nyo nga yan. Eh, pero kakampihan nyo naman din yan eh. Bale, wala naman yan sa inyo eh. Ha? Para sa akin nga, sa, tama sinabi ni uh, Mayor Magalong, moro-moro lang maging uh, ano dyan eh. Ipatawag ng Senado yan sa Blue Ribbon. Ewan ko lang kung maiihi kayo mga ang kakapal ng mga pagmumukha nyo. Tingnan nyo. Tapos binoboto pa ng tao. Yung iba dyan, mga kababaeng tao. Pero bibigyan sila ng benefit of the doubt. Baka siguro yun na ang nilaan nila sa uh, flood control project. Pero ano nangyari sa Hagonoy? Ano nangyari sa Kalumpit? Binaha pa rin, mga kababayan ko, dahil yung mga, yung, yung, isang araw nga pumunta si ano eh, si Pangulong Marcos eh. May nakita siya ron na worth, wala siya nakita. Pero yung project, sinabi ng D P W H, completed. Pero wala siya nakita. Walang gumawa ni isang araw. fifty-five million pesos yung project. Wala. Guni-guni. Ghost nga, mga kababayan ko.
Tapos, itong si Bonoan, ngayon na siya kumikilos, si Secretary Bonoan na pinagtatanggal daw niya yung mga district direct, district engineer dyan. Eh, kumita na eh. Ay, may, may tinanggal nga siya yung, sorry ha, yung bundat na district engineer. Nasa floating daw, o baka sinibak niya na. Eh, wala na, kumita na yon mga kababayan ko. Oh, nagkamala ng pera yon. Tapos sasabihin ni Pangulo Marcos na wala raw tatamaan. Eh, papakita ko sa inyo sinabi ni Pangulo Marcos sa sandali lang ha. Oh, ito, sinabi ni Pangulo Marcos, mga kababayan ko. Masaktan na masaktan, maski kaibigan daw niya. Sana naman, huwag naman ningas kugon, huwag, huwag ka plastikan. Kasuhan nyo na, Pangulo Marcos. Kasuhan nyo na, lalo-lalo na yung ano, anong pangalan, yung C W na congressman. Grabe. Tumakbo bilang party list and at the same time, contractor. Kapal.
To uh, clean our ranks. This is, uh, uh, it might be a little painful.
Mm.
Uh, baka masa, masangkot dyan yung mga tao na malapit sa atin. Ngunit uh, kahit natin, kahit malapit sila sa atin, mas malapit naman siguro sa puso natin yung taong bayan. We have to uh, clean our
Okay na yan. Oh. <coughs> Kahit kaibigan daw niya. Eh, ba't di ka pa kumilos, Pangulong Marcos? Kumilos ka na. Ipa, kaso, sabi, utusan mo ang ang pangalan nito, ang D O J na kasuhan niya mga mambabatas na yan or mga kontraktor na yan. Lahat yung sinabi mo. Yung mga labing lima kontraktor na yan. Huwag, huwag, huwag yung pag-iinitan lang yung ibang mga, yung mga maraming kotse, yung forty vehicles ba? Yung mga Discaya, lahat. Kasuhan niya kasi, ano eh, grabe na yung, di ba, yung nakaraang vlog ko, yung sa Mindoro. Ayon kay Governor Dolor, one billion pesos per kilometer ang binayad ng taong bayan. Tapos, anong nangyari? Ampaw. Ampaw yung mga pinagagawa nila. Ang kumita nga, district director. Yung ibang bang mga opisyal ng pamahalaan sa sa Mindoro. At di umano'y yung isang a certain Congressman Panaligan, sabi ni Senator Lacson. At sa Bulacan nga, nakita nyo kanina, yung anim na mambabatas, apat dun, babae, bilyong piso ang napuntang, ano ba yun? Uh, pondo ibibigay sa D P W H para gumawa ng flood control project. Bilyong piso. Yung isa, yung nangunguna, yung Congressman Domingo. Siyam na bilyon ba yun o walong bilyon? Ang tanong lang natin, mga babayan ko, kayo mga ibang mambabatas sa mga proponent, kumita ba kayo? Nakaporsyento ba kayo? At may umamin ng congressman sa Maynila, sixth District ba yon? Si Valer- Valeriano. Ay, opo, totoo. Nag, nag-ano po kami, nagre-recommenda po kami. Proponent po kami. Pero di kami yung kumikita po dyan. Tell it to the Marines kung mambabatas ka na. Tapos ipapatawag niyo si Mayor Magalong. Gigisayin niyo ron. Kasi ang sabi ng isang congressman, Konjong ba yun? Makalimutan ko. Kailangan magdala siya ng mga black and white, yung mga proof na talagang may, may, may mga nadadamay, may mga congressman na mga kumita dyan, mga kababayan ko. Mag-iingat ka, Mayor Magalong, gigisahin ka dyan, pag-iinitan ka, baka i-contempt ka pa dyan. Pag di ka sumagot ng mabuti, alam mo naman ang Kongreso, may sa contempt yan. Lalo na si Abante, nasabi niya eh, bakit yung nilalahat? Eh kami, mama, kami naman is mahuhusay ng mga mambabatas. Appointed ka lang eh. Sana lumabas na yung hatol ng Supreme Court na ang nanalo si ano, yung a certain Joey Uy, mga kababayan ko, para matanggal ka dyan, Abante. Freedom of speech ko to, uh, Congress, Congressman Abante, kaya hindi mo ako, hindi nyo kami mapipigilan. Kasi ano na talaga eh, kumbaga sa ano eh, garapalan na talagang harap-harapan nagnanakaw yung mga iba natin mga mambabatas. Hindi sila naglilingkod. Ang gusto nila, naglilingkod nga, kumikita naman. Di ba? Kaya ano, once and for all, eh, yung sa Blue Ribbon Committee, ewan ko na kung aatin yung mga, yung mga ibang pinatawag. Kasi yung last hearing, last Tuesday, labing lima yon, di ba? Pito lang ang dumating. Oh. At yung iba, ang dahilan nila, yung ilan ba yon? Yung walo, nagkasakit lahat, <laughs> mga kababayan ko. Ang dahilan nila ay medical reason, mga kababayan ko. Tingnan mo. Asan para si Zaldy Co? Yung Ako Bicol Party List. O, asan ka na ngayon? Di umano eh, nasa Singapore ka or sa Hawaii? Nagtatago ka ba? Nagtatanong lang.
Ikaw yung maraming project dyan sa may bandang Bicol na di umano'y bilyon-bilyon din ang kinita mo. Tapos wasak din. Sandali lang na ba? Isang taon lang ginawa. Kunyari, last year lang ginawa. Itong twenty twenty-five, nasira ka agad. Nasira agad. Eh, ano ngayon kung may warranty yan? Doon pa lang dapat, ano na eh, yung durability, yung tibay ng ginawa ng mga kontraktor, dapat, ano eh, dapat matibay talaga, hindi yung ampaw. Grabe. Kaya dapat, sabi, tama yung sabi ni Senador Erwin Tulfo, kailangan eh makulong yan na katulad ni Janet Lim Napoles na fifty-five years na makukulong. Bagay, magbabayad sila mga magagaling na lawyer dyan eh. Kasi, siyempre, technicality, sinasabi ko, mga nakaraang vlog ko, pag na technical, di dismiss ng korte yan. At sana eh, huwag mabayaran naman yung ibang mga lower courts dyan. Mga R- R T C, mga M T C niya, mga... Kasi minsan talaga, pagdating sa pera, mga kababayan ka, wala. Talo tayong taong bayan, tayong maliliit, tayo mga nagpapasweldo dyan sa mga lintik na mga buhaya. Hindi ko nilalahat, pero may mga mambabatas talaga tayo, mga buhaya. Sino ang nag-a-approve ng budget? Sino ang nag-a-approve ng insertion, mga kababayan ko? Kayo na manghula. Paki-like, share, and subscribe lang ha. Salamat po doon sa mga kaibigan ko, mga loyal friends ko dyan, mga loyal ka-YouTuber ko. Mag-iingat po kayo at ano, tuloy-tuloy tayo. Mag-post kayo sa Facebook na sabihin nyo na kayo mga mambabatas, huwag naman makakapal ang mukha nyo. Salamat po, ingat. Bye.